Collection.
Yun, okay po. Makasaysayang uh, araw po sa ating lahat. Uh, una sa lahat, binabati ko po si Patrick Mansujeto na siyang, uh, uh, alam niyo, nung dumating ho siya dito, eh, napuno na ng kultura ang ating lalawigan. Maraming salamat. Salamat po. Siyempre, narito po ang ating uh, uh, historiador ng Tarlac, Sir Lino Dizon, na bata pa ho ako eh, sorry ho, ayoko lang siyang patandain, pero totoo ho ito, no, ay talagang uh, amin pong hinahangaan na. No? Binabati ko rin ang ating uh, O I C librarian. Hello po. Oh, salamat po sa pagtanggap ng mga aklat. Uh, maikli lamang po ito sa ating mga Veterans Federation of the Philippines, V F P. Salamat po sa inyong serbisyo sa bayan. Kayo talaga mga sundalo ho kayo noon, ano? Dahil hindi, ta-, hindi kayo sons and daughters, no? Talagang B F P ho kayo. Sir, mabuhay po kayo. Akala ko kasi World War Two lang dati yung B F P. Yung pala lahat ng other campaigns after ay kasama ho sa B F P. So, at syempre, uh, binabati natin ang ating Regional Director ng Tourism sa Region three. Hello po. Opo, salamat po. Talagang maraming V I P dito. No? Siyempre si Governor Yap, Mayor Susan Yap. At gusto ko pong batiin especially po ang uh, mga mahal ko sa buhay. Narito po ang teacher ko nung elementary, no? Si uh, uh, Teacher Rizal Valenzuela. Hello po. Kung uh, meron pong katulad namin na uh, meron na hong, uh, uh, ayoko sabihin matanda na, no, tayo. May kabataan naman, si Jeric. Hello po. Uh, kaibigan natin, uh, guro din sa P E P. Um, gusto ko ring batiin ang aking ina at ang kanyang mga kap-, ang kapatid niya si, si Mama Vilma Chua. Yan, palakpakan naman natin. Kapatid niya si Edna Daed, na siyang nagdala sa akin, nagturo sa akin ng kasaysayan nung ako ay bata pa. Siya nagdala sa akin sa Fort Santiago, sa mga Nayong Pilipino. Ngayon, yung Nayong Pilipino, dinala na ni Governor dito. Ha? Nandoon. Puntahan po natin, pakinabangan natin. Okay. And of course, ang aking pinsan na si Pamela. Kung meron po, hello. Kung meron po akong nakalimutan, pasensya na po. Sa lahat ng estudyante, librarian, hello, library staff natin, salamat po. Ah, so, ano lang po, no? Story time lang, konting-konti. Pasensya na ho kayo. Ah, pagkakataon ko na ho kasi ito. Um, May tampo ako na malaki sa puso ko. Kasi mahilig ako sa kasaysayan, pero parang kakaunti yung nakaka, nakakaintindi nung gusto ko. Parang ganun yung nangyari. Parang, parang gusto ko yung kasaysayan, pero kakaunti yung nakakaintindi dito sa Tarlac. At uh, parang ang napapansin ko nga, ito, sorry, ano to, I will be honest with you. Taga-Tarlac naman tayo lahat, huwag na tayo magbolahan dito. Hindi priority ang kasaysayan ng maraming tao. No? Hindi tulad pag pumunta ka sa Cebu, pinagkakakitaan ng kasaysayan. Ang Vigan, pinagkakakitaan ng kasaysayan. Tayo, wala tayong masyadong beaches. Ang meron tayo talaga, may ecotourism tayo, at meron tayong kasaysayan. At nakatali ang kasaysayan ng bayan nito sa mga bayaning Pilipino. Katulad ng mga kasama natin ngayon, yung mga Veterans Federation. Pero parang hindi natin na-appreciate yan. Hindi ko sinisisi ang tao. Dahil ang tao ay maraming inaalala. I believe it all boils down to leadership. Leadership po, mga kaibigan. Ibig sabihin, pag may mga pinuno tayo na nagmamahal sa kasaysayan kultura at naniniwala kung matuto tayo sa kasaysayan, mas uunlad tayo, at pag nakilala natin ang sarili natin, mas uunlad at giginhawa tayo, susunod ang bayan. Susunod ang mamamayan. Nakita yan sa iba't ibang lugar. Isko Moreno, sorry, hindi ko pino, hindi naman tayo taga Maynila. Nung si Isko Moreno pinomote ang kasaysayan, marami ang nagkas- nakihilig na rin sa kasaysayan. Ano po ang aking pinopoint out dito? Eh, dito po ako nagpapasalamat kay Governor Susan Yap. Bakit? Sapagkat sa lahat ng nakita kong pinuno ng bayang ito, hindi ningas kugon, pag sinabi niyang marami nang lumapit sa akin na ito gagawin natin, pero hindi natutuloy ang proyekto. Si Ma'am, there was a time na nag-consult siya sa akin, pinag-usapan namin ang mga bagay-bagay, nagko-consult siya kay Sir Lino, may museo tayo doon sa Diwa ng Tarlac. Kung ano yung, yung, kung ano yung sinuggest namin, naroon. Nakikinig po siya sa mga experts. So, ito, wala akong bola at hindi ko ito sinasabi dahil election ngayon. Nagpapasalamat ako kay Governor Susan Yap kasi siya lang yung nakita kong pinuno dito sa Tarlac. Na ngayon no, nakita nyo ngayon na tayo nandito, may mga proyekto, may magandang library. Binuhay niya po library. At ang dami-dami ako'y naiiyak kanina kasi ito yung library ko noon. Taga sa Baptist po ako nag-aral. Tumatawid po ako dito.
Dito umupo din ako, pero wala na yung mga silya natin. Bago na lahat, pati ang itsura, tapos air condition pa. So, nagpapasalamat po tayo dahil may mga ganitong proyekto sa Bamban, sa iba't ibang lugar, na dahil may governor tayo na totoo yun. Inuuna niya ang ating sikmura kung paano tayo giginhawa, pero alam niya na kaakibat ng pagginhawa ay ang pag-promote sa dapat meron din tayong dangal. At yung dangal na yun makukuha natin sa culture. Kaya nga po, dahil po may bagong library, may isang pamahalaan ngayon na nagpasimula na na ipakita sa bayan na mahalaga ang culture, naisip ko po, kasi ho, nung nasunog ho yung aming bahay, may mga librong nailigtas at matagal na hong plano ko na ipapahiram ho ito sa isang library. At ang library po na nakakuha ay ang Valenzuela City Library. So sila po yung nag-aruga ng mga libro. Pero ako po ay matagal nang inaano ng konsyensya ko. Ano bang gagawin mo para sa Tarlac, Xiao Chua? Galing ka sa Tarlac pero hindi, wala ka pang nagagawa para sa Tarlac. Pero ngayon ho, eh, nagpapasalamat ako, Governor, dahil pinakikinabangan po ako ng Pilipinas eh. Hindi ho ako nagyayabang. Pinakikinabangan ako ng Pilipinas eh. Marami ho ang kumukonsulta sa akin, nakikinig, pero wala pa akong nagagawa sa bayang ito. Kaya po, salamat, Governor, it means so much to me na inallow nyo na yung some of my books about international affairs and religion, these are my favorite topics. Yung mga Nazi Germany, makikita nyo dyan, yung mga diktador, matuto tayo sa kasaysayan, mga record ng mga presidente ng Pilipinas. Maliit pa ho yan, dadagdagan pa ho natin on a permanent, uh, on a long-term loan, ten years renewable. Yan po ang usapan natin dito para ho mabasa po ng mga bata, mapakinabangan po ng mga bata dito sa Tarlac. Again, uh, Governor Susan Yap, ang patron ng aming kultura, ating kultura, at ating kasaysayan dito sa ba- Tarlac, naway magpatuloy pa ang iyong paglilingkod sa ating bayan. Maraming salamat sa inyo. Luid kayo po. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang Tarlac. Salamat po.
Thank you, Professor Xiao, to receive the donation. Here is the mother of our province, Governor Susan Yap.
This is one of the projects, um, the library I'm uh, so happy with. I didn't expect. I just wanted to renovate the old uh, library kasi it was already in disrepair. Um, nung una nga, nagko-complain ako kasi ang laki-laki ng uh, pinasasign sa aking mga dyaryo. Sabi ko, bakit meron pa bang nagbabasa ng dyaryo? Diba? Sabi nung uh, the previous librarian said, ay, Gov, yung mga senior citizens still visit the library. So, I came by one time, wow, may library na, diba?
Totoo nga.
<laughs> There were a lot of old people, the students, but uh, it was really crumbling at the at the time. So, um, and yun sa baba, iba-ibang offices ang gumagamit. Merong andyan ang veterinary, andyan ang G S D. So parang magulo, ano? And it wasn't conducive to studying. I love libraries. I always visit libraries wherever I travel. I love books. Ah, like uh, Professor Xiao, I have a lot of history books. Siguro in the future, I'll lend it kasi hindi ko pa nababasa lahat. Sa <laughs> sobrang busy, but I love um, not only Philippine history, but um, international. It's important to know where people came from, what made people decide to do what they did, no? And to reflect, where are we now as a people, no? Whether we're Filipinos or part of this entire um, world. Uh, all of the decisions of major leaders impact the lives of our people. So napakahalagang naiintindihan po yun. And um, buong puso po ako nagpapasalamat uh, kay Professor Xiao Chua, one of, I said nga, our um, history uh, luminaries here in the province, alongside with um, Professor Dizon, but to lend the books to us. Napakahalaga nito sa mga bata. Ako, may mga apo ko, I don't allow them to spend a lot of time reading sa tablet or sa ano, but to read and hold a tactile book na eh, eh, mas masarap binabasa and turning the pages, di ba? Ako lang kung minsan minimurder ko yung libro kasi marami akong notes markings <laughs> at lahat.
Ay, nice.
Um, but the library, and alongside with this historical day that um, Professor Chow is uh, is uh, lending his books, is it brought the community together. Not only the students, not only the senior citizens. We have a children's uh, section downstairs. But ever since I opened it, ang daming mga Tarlaqueños po started writing, reaching out. Oh, we have books here. We want to give it. Not only here in Tarlac, in, in Manila, but even um, people already living abroad, mga Tarlaqueños po. So, I, Doon ko nakita it, um, uh, a venue like this brings in the community. Kaya uh, maraming maraming salamat na yung may tanyag tayong nagbigay ng mga libro ngayong hapon na to.
Wow.
Maraming salamat, Professor Chua. At hindi naman nagtatapos yung mga, yan lang ang ano mo. You, Professor Xiao has always been there um, every time. He has brought a lot of um, tourists, yeah, students to tour uh, our province and really showcase, no?
Students, uh, La Salle.
Kasi ang hirap pa, ano ba ang Tarlac? Daanan lang daw, no? Um, <laughs> yeah, we, we stop, di ba?
Iyan. Iyan, oo.
And um, when was this? Yesterday, I had visitors from Manila. Si Bimby toured some, um, they did a Bim to T V eh, but they came in late in the afternoon. They only saw Monasterio, and that was it. So sabi ko, no, there's so much to see. The churches, the uh, uh, birds, the highlands, and many others. The people, you, you have to um, uh, experience it. So it needs more than just a day. So ngayon, hindi na five minutes. It needs more than a day. Aquino Museum to see. Um, mabuo natin mga four or five museums.
Kaya.
Then we have a museum here in the Central Luzon. So, uh, muli, maraming maraming salamat sa buong komunidad ng Tarlac na you take part uh, uh, sa ating uh, nation building po. Thank you very much.
Wow.
Yes.
A token po from uh, the provincial government of Tarlac.
Mudra.
You should open this because this is uh, limited na to.
Ah, buksan, no.
Ewan ko kung iilan na lang.
Yeah, oh.
It's made from Pinatubo ash.
Okay lang ba? Yeah.
One of my best. Um, and you can't buy it anywhere kasi commission lang ng probinsya.
Oh my goodness. Commission lang sa ako, ma'am.
Oo. One of our best
Tapos,
Yung gunting na purol.
Ay, Miss Risa yung gunting.
Gunting na purol.
ito pa. Governor pa. Ito. Yun. Yun, oh. Wow.
Very ano pala siya, ma'am. Very uh,
Oh my goodness. Uy, wait. Ito na, ito na. Oh my goodness.
It's a, it's a sculpture.
Yes.
Wow.
Out of Pinatubo.
Made of Pinatubo ash.
Wala ka pa niyan?
Oh my goodness. Ay, ang ganda.
Made by
Oo. From Concepcion.
Concepcion.
Our artisans from Concepcion.
So our token to Doctor Xiao Chua is uh, Carabao stat statue made of Pinatubo ash made by artisan in Concepcion, Tarlac.
Uh, I would also like to give, by the way, Ma'am Karen Nina nandito from Aquino Center. Hello po. Tito Okchin, nandiyan ka ba? My Tito?
Yes.
Ayun po. Uh, I would like to give our governor my new book. If you're interested, later, just talk to me. My new book on Filipino Heroes, Xiao Time, Volume one and Volume two. So, kailangan sa, sa estudyante, mahalaga ho ito. Uh, it's for the governor who loves history. Salamat po. Ayan. Ah, ma'am, pasensya na kayo. I just want to do this. Okay lang po ba? Ah.
Sige lang.
Sige ma'am, okay. <laughs> Woo!
Yes.
You deserve it.
Ayun, thank you very much. To cut the ribbon po, no, may we request Regional Director R D Danos, D I L G Provincial Officer, and our Library Librarian, Miz Risa, no, to assist uh, Sir Xiao Chua and Governor Susan Yap for the ribbon cutting.
Salamat po. Ma'am. Personal copy. Okay.
Okay po, photo op lang. Wait lang po, photo op muna. One, two, photo op. Cut po tayo in three, two, one.
Yun, no? Salamat. Okay. Mabuhay ang bagong kasal!
Bagong kasal.
Uh, also, I would like to donate to the library uh, a copy of Xiao Time Volume one and two. So, Ma'am Risa, salamat po. Thank you po. Salamat. Dito donation po.
Embassies have been donating.
Talaga? Very good.
When was the last one? Um, December.
Yung Israel ba bumabalik pa sa atin? Exhibition. Ay, wait.